Guys, gandang umaga mga palangga ko. Yan, tayo na dito sa Dalampasigan. Tayo may pahangin at langhapin ang sariwang simoy ng hanging dagat. Andito po tayo ngayon sa mga oras na ito. Tayo ay naglakad-lakad at nagbabad ng ating paa dito sa dagat. At nandito nga po ako ngayon sa mga oras na ito sa Dalampasigan. So yun, yan. Ayan po ang aming umaga ngayon. Kay lamlam ng kalangitan dahil sadyang hindi pa nagpakita ng tuluyan si Haring Araw. Pero may mga area naman na medyo maliwanag na katulad yan. So yun. Good morning, good morning po sa atin lahat, sa aking mga kapwa content creator na alam ko po'y nag-iisip kinabukasan kung ano na naman po ang ating mai-upload. Ayan. <laughs> Relate na relate talaga tayo dyan. Nag-iisip kung ano ang mai-upload. Pagdating na naman sa umaga, ito ako. Sa kabila ng ako'y lumanghap ng sariwang hanging dagat dito sa baybayin or nagbabad ng aking paa sa dagat, eh, ang totoo niyan, ako'y naghahagilap ng makontent. <laughs> At ito lang sa ngayon ang aking magagawa dahil hindi tayo makalabas ng malayuan dahil sa panahon natin na panay ang ulan pa. So, mayroon akong gustong puntahan na lugar, hindi ko mapuntahan dahil siyempre pagdating mo doon, hindi ka rin mag-i-enjoy at hindi magiging successful o progress ang iyong gagawing obra or project or mga videos dahil ma-spoil lang dahil sa ulan. So yan, pansamantala po, ito muna ang <laughs> aking maiko-content. At shout out doon sa nagsabing puro daw dagat ang aking content. Opo, kasi nandito lang kami sa tabing dagat. Kaya naku, hindi ko rin naman hahayaan na hindi ko maipakita itong aking mumunting lugar, itong aming mumunting payak na lugar dito sa aming probinsya. Kompleto na po ang aking content sa <laughs> mayroon na po akong sunrise, mayroon akong sunset, mayroon pa akong haring, ano tawag nito, rainbow. Oh, malapit na magbuwan. Yan, si Paul muna naman ang ating i-featured sa ating <laughs> account. So, yun. Kaya, ano lang, <laughs> yan. Wow, andyan si Haring Araw. <laughs> Nagpakita na. Natutuwa talaga ako pag nakikita kong araw na ito. Bakit kaya? So, yan. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna tayo at malapit na tayo umalagwa sa malayong lugar. <laughs> At doon tayo makakakuha ng ating magagandang content na ipopost. Kaya maraming salamat sa pang-unawa, sa inyong pagpapasensya, at of course sa pagmamahal na iyong ibinibigay sa aming mga content creator. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa aking mga palangga dyan, sa patuloy na pagmamahal na iyong binibigay sa akin. Ako po'y taos puso at nalulugod sa inyong ipinaparamdam na mainit na pag-akap sa akin. Maraming maraming salamat sa aking mga madam dyan. Hindi ko kayo maisa-isa pero nandito po kayo sa aking puso at isipan. Love you all, guys. God bless us all po. See you sa aking next video po. And please, paki-follow naman po sa aking mumunting account sa Ramil Javier Ela Vlog. Love you all, guys. God bless us all po. Love, love, love. Bye for now. Yun. Thank you so much po.